What's up mga katito Bhar? Good morning at tayo po ay muling babiyahe sa Lalamove. Ngayon po ay araw ng Lunes, uh, March four. Tayo po ay mag-start ng biyahe natin sa Lalamove. Mag-aalas onse na po ng umaga. May mga ginawa pa po tayo dahil busy si Tito Bhar sa umaga, ano? At ito po, may na-pick up na po tayo. At ang booking po nito ay papunta ng Tondo, Manila. Kinuha ko na dahil malapit lang naman sa bahay. At ang booking po na ito ay kailangan ng helper. Pero kayang-kaya ko naman ngayon dahil tayo ay naka Team Pacquiao, pambira. Bubugbugin natin ngayon yung mga ikakarga at saka mga biyahe natin kay Lalamove. Kayang-kaya natin yan. Let's go! At ito na nga po mga katito Bhar, atin ang naisakay yung mga gamit pang ano to, pang cleaning daw. Mga janitorial materials. Ang pagdadalhan natin dito ay eskwelahan sa Tondo at ang ang bayad ng delivery dito ay six hundred twenty-eight, pero binigyan na tayo ng ano six hundred fifty.
Wow.
So may counting tip siya at saka yung two hundred na add sa helper na yung nagbuhat. So kung walang helper to, nasa ano lang four hundred twenty-eight. So sayang din yung mga pagkakataon na may add. Dalhin na po natin sa Tondo. Let's go! At nandito na po tayo sa eskwelahan kung saan natin ibababa. Ang maganda nito, pagkabukas-bukas ng pinto, dito na agad yung baba. Oh. Kasi may maghahakot na po nito.
At habang tayo nagbababa, naghihintay na tayo ng booking. Ay, ibaba na po natin at may na-pick up na po tayo na kasunod na booking. Malapit lang dito rin. Kasi pagka dito ka nag-deliver sa Tondo, napakaraming booking dito. Mamimili ka ng malalapit lang para mas mabilis yung delivery. At dito nga lang mga katito bhar, pagka dito ka sa Binondo o sa o sa Divisoria, ito yung expect mo na talagang dadaan ka sa butas ng karayom kasi napakasisikip dito ng daan at napaka-traffic. Ubos ang oras natin dito. Pero dito yung pinakamaraming booking talaga kung naghahanap ka ng booking. At dahil doon sa una nating na-pick up kanina, tinawagan ko yung nag-book. Kaso Chinese, Chinese. Tapos wala daw siyang booking. Eh tama naman yung ano, yung nakalagay na ano, na siya yung nag-book. Siyempre makikita natin kung sino yung matatawagan. Tinawagan ko rin yung sa pick up, siya rin yung naka ano. So wala siyang booking daw talaga. So ang mangyayari niyan, ika-cancel ko. Ang epekto na naman niyan sa akin, nakapress na naman yung account ko ng twenty-five minutes. At ito, nandito na tayo sa pick up. Ah, yun lang pala yung mga isasakay ni Bossing. Tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na nga yung mga papel na yan, madulas. <laughs> Ah, mga plastic lang kaya magaan. At saka may kasamang, ah, kasama pala yun, isang mahaba. Kasyang-kasya yan kay Simaron. Kahit punuin mo yan ay talagang maaasahan. Malakas. At yan na nga po. Mayroon pa palang sofa bed. Ibabaw kuya. Yan. Okay lang yan mapuno kasi magagaan naman. At may pang malakasang pang care.
Okay na. Meron pa, madam. Okay na. Ayun. Anong pangalan mo, kuya? Anong pang... John Paul.
Johanna po.
At si Ma Johanna. Okay. I-deliver na natin sa... Doon na po ang bayad. Alright. Item pick up. Mabalki-balki siya at medyo sikip. Pero magaan lang naman. Naibaba na po natin yung pinick up ko kanina sa Divisoria. Sa may Tutuban, ano? Sige sir, thank you sir. At yan po, may nakuha na naman tayong booking dito sa San Juan. Vice versa. Tondo na naman ng dala. Okay, pwede na to. At nandito na po tayo sa pangatlong pick up na to. Mga gamit. May bike, may gulong. At yan po, na-pick up na natin. Mga gamit. May bike, may motor. At kung ano-ano pa. So hindi natin sure kung tayo makakapagsabay pa dahil parang hindi ako satisfied sa ganito mga sakay. Hindi yan. Pero okay naman. Nag-add ng two hundred si madam. Ay kinuha ko na dahil nakasakay na eh. Okay, deliver na natin. Hello mga katito Bhar, tayo ay mag-update ngayon. Nakansela na naman tayo ng isang booking dahil hindi kasya yung isasakay. Pero mo ba namang e-bike na malaki? Eh, van lang to eh. Akala nila yung walang bubong daw na van. Pambira, parang sabi ko, baka L po ang hanap ninyo, hindi van. So may na-pick up na naman tayo, panibago. At titingnan natin uli kung anong pipick upin natin dito. Right mga katito Bhar, naka-pick up tayo ng napakagandang booking at isang rolyo lang ng grass. Plastic ano to. Basta yung damo, artificial. At papunta siya ng Pasig. Napakaganda ng booking na to dahil may additional siya na two hundred plus.
In two hundred meters.
Pambira, napalaban tayo ng tatlong sunod-sunod na cancel. At yun nga po, namula yung ating account. So okay lang yan, babawi tayo bukas. Dapat ay wala nang cancel kasi nagkakaroon ng cancel pag mga siguro first time lang mag-book yung mga customer.
Ang nire-request nila ay van. Pag dumating na itong van, hindi naman pala kasya yung isasakay. Kaya yun, tatlo, sunod-sunod. Dito pa rin tayo sa Divisoria, kaya okay naman. Blessing at may nakasabay ulit itong aking na-pick up. Finally, nakapag-double book din tayo mga katito bhar. Ngayong araw na to, ito pa lang yung double book ko. Kasi nakaranas tayo ng tatlong sunod-sunod na cancel. Okay na. Thank you. So okay na oh. Kunting-kunti lang yung isinakay. Eh dinulo pa ano. Okay. Deliver na natin sa Pasig. Pasig City sila. Pasok. Diyan po, na ibaba na natin ang
Pa-change na lang po.
six. Ay, wala po akong kan.
Wala daw, ma'am eh.
I have no change. <laughs> At naibaba na po natin yung naisabay natin na mga kitchenware dito sa Pasig. At medyo nagdidilim na. Pero malapit na din po yung isa nating deliver, kaya okay, i-deliver na natin. At yun po, ibinaba na ni na sir yung isang rolyo na grass. Plastic grass. Pang design yata yun. At yes mga katito bhar, may nakuha tayong booking. Dito pipick upin sa Home Depot. At mga ano raw yun, mga tiles. one thousand kilograms. May magsasakay naman. Kinuha ko na kasi ang dami kong cancel. Kaya kailangan makadalawa pa ako para okay-okay naman yung ating kita. At nandito na tayo sa loading area. Kinakarga na ng C W Boys. Ayun, si Kuya.
Shout out, pare.
<laughs> Hinati kasi yung ano, hinati yung tiles na ikakarga namin. Okay sir, salamat.
Hello, wash out.
Ito naman yung ka nakasabay kong ka-Lalamove. Ayun. Ha? Malapit lang, kalayaan lang, di ba? At ito po, binababa na namin yung tiles. At habang binababa, may na-pick up na uli akong booking na isa. Dito rin sa Makati. Malapit lang. Makati to Makati. Kaya okay na rin. Madagdagan pa yung ating booking. So sana makaisa pa tayo para saktong-sakto yung tinatarget natin.
At yan po na ang na-pick up ko ay rep. At sumabay sila madam. Dalawa sila. At ang total na babayaran is three hundred pero may tip na. May binigay ng ano, extra two hundred.
Wow.
Alright, thank you. Ayun, makalat na naman yung si, si Maron. Kasi may rep, may tiles. Generous si ma'am. Yes, mga katito Bhar, may nakuha pang booking papuntang Marikina. Ito namang mga gantong oras, okay lang magbiyahe ng medyo malayo kasi wala nang traffic. Tsaka kaya talagang kinuha ko pa yung itong isang booking na to. Hindi pa tayo boundary kaya dapat maka-boundary. So kunin na natin mga exist daw na materyales. Okay mga katito Bhar, at dito yung last, siguro last ko ng booking to papunta ng Marikina. Ito kasabay ko si ano?
Sa mga tropa, shoutout dyan.
Wow, anong pangalan mo, Brad?
Andre lang, lagi yung Andre Pogi. <laughs>
Andre Pogi. Ito ang batikang mga kontraktor.
Batikang kaya ako eh.
<laughs> Sige, papunta na kami ng Marikina. Let's go! At yan po, naibaba ko na yung mga materyales na kasama natin si Brad. Hindi na tayo nakapag-video doon kasi may live band. Makaka-copyright tayo doon. Tayo po ay uwi na ng bahay at talagang nakaranas na naman ng pagod at marami tayong mga naranasang sa buong maghapong ito. Good evening mga katito Bhar, at tayo po ay nandito na sa bahay at sa buong maghapon ay marami tayong naranasan, maraming uh, bagamat maraming mga cancel na for the first time ngayon ko lang po naranasan, apat na sunod yung cancel. So hindi po ako nagka-cancel noon mga client, ay kahit ganun po ang nangyari ay may epekto pa rin po yun sa account natin, at dahil dyan marami pong mga booking na magaganda yung hindi natin na nakuha. At yun. Pero ganun pa man ang nangyari ay kumita pa rin po tayo. Po ay naka nakawalo po tayong biyahe ngayon sa maghapon. Wow, amen. So malalapit po yung iba, at the same time medyo mababa rin po yung rate nila Lalamove kanina. Kaya ang nangyari po ay ang nakuha ko lang na Double booking ay isang ano lang, isang book lang na double book. So yung at yung iba ay single-single na. Kaya napakaganda po kung ang nami-maintain natin na booking ay laging may kasabay. Maganda po yun dahil uh, nadudubli yung ating kita doon at uh, napapalaki natin yung ating uh, income. Pero pagka kahit nadamihan mo yung biyahe mo nga at kung single-single lang ay halos uh, napakababa po ng kikitain. So nagpapasalamat po muli si Tito Bhar at tayo po ay iningatan ng Panginoon. Tayo ay safe na nakarating dito sa bahay. Uh, maraming maraming salamat po muli sa inyong patuloy na pagsuporta, patuloy na panonood sa aking channel. At ingat po tayong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye-bye!